So yo, what's up mga boss? Ayan. <clears throat> Uh, babalak sana namin maggala ng aking uh, anak. Hindi kami natuloy dahil napasarap na naman yung aming tulog. Yan siya. Uh, masarap yung uh, tulog namin dalawa. Ito na lang. Titimpla na lang tayo ng uh, kape. Saka siyempre, saing na rin. Yan. Saing na tayo. Dahil uh, kakain na lang. Hmm. Siguro ay uh, bukas na ng ano. Punta sana kami sa sikat na pasyalan dito sa aming lugar. Kaya lang nga hindi natuloy dahil napasarap yung aming tulog. Kaya siguro ay uh, bukas na lang kasi medyo ano na rin, makulimlim. Baka bigla kasing uh, lumakas ang ulan at uh, wala kasing masyadong masilungan doon. Merong masisilungan pero nas, malayo din sa mga ano pasyalan. Kung mas, medyo malayo-layo ka, babasa ka bago ka makakarating doon. Um, kaya ito, ayan o, mamaga na yung mata. <laughs> Kakatulog mga idol. So yun lang mga idol, maraming maraming salamat at uh, see you tomorrow sa ating uh, papasyalan mga idol.